Okay, magandang hapon po. Mga kababayan, pag-usapan po natin itong nakatakdang rally na gagawin bukas. Bukas ng linggo, January 28. Ang una ko pong nalaman na rally ay yung gagawin dyan sa Quirino Grandstand, Luneta, na pinangungunahan ng ating Pangulong Bongbong Marcos, na ang dadalo nga po, eh, syempre hindi lang naman sana, ito hindi lang naman para sa mga Marcos supporters, kundi para sa lahat ng Pilipino na gustong pumunta, na sumusuporta sa gobyerno. Dahil ang title nga po nito is, ng rally na ito eh, Kick-Off Rally, yung Bagong Pilipinas Kick-Off Rally. Yun po ang theme. Kaya syempre, hindi naman po ito para lang sa mga Marcos loyalists, kundi sa lahat, para sa lahat ng mamamayan, para sa lahat ng Pilipino na gustong sumuporta sa mga programa at polisiya ng ating government. Ngayon, nagulat po ako kasi just a few minutes ago, eh, narinig ko po na magkakaroon din ng rally sa Davao. Prayer rally. Prayer rally na organized ng Duterte family. Duterte family and the Duterte supporters sa Davao. Ngayon, ito po ang kinakagulat ko at medyo nalulungkot po ako talaga sa mangyayaring ito. Kasi itong gagawin dyan sa Quirino Grandstand na pangungunahan ng ating Pangulo, na ito ay activity para sa gobyerno, para sa mamamayan, na hindi po ba dapat lang sana eh kasama itong si VP Sara. At alam mo, lahat ng mga nasa gobyerno. Lalo pa na dati naman eh magka-partner sila. Uniteam. One party sila nung nangampanya. Maganda sana kung nag-attend din itong si VP Sara dyan sa mag-a-attend din dyan sa kick-off rally na yan sa Luneta bukas, being the Vice President. Pero ito nga po ang mangyayari bukas. Magkakaroon din ng sariling rally yung Duterte family sa Davao. So, mga kababayan, ano ba sa palagay ninyo ang ibig sabihin nito?
Ano ibig sabihin? Nakikipag-compete? Kung gusto magpa-prayer rally, kailangan bang itapat dito sa kick-off rally ng Pangulo? Imbis na kumbaga mag-join doon dito sa gagawing rally na ito bukas, since she is part of the government, eh, bakit nag-organize ng sariling rally? Ano ito? Paramihan ng attendees? Paramihan ng palakasan ng supporters? Puwersa? So ano ito? Alam nyo, itong rally sa Luneta, ito ay talagang nakaset na. At pina-organize nga ito ng Pangulo. Na dapat sana kung ikaw ay sumusuporta sa gobyerno, sa programa ng Bagong Pilipinas, hindi ba dapat susuport ka, mag-a-attend ka? Pero since hindi na nga po mag-a-attend itong si VP Sara, ay gagawa din siya ng sarili niyang parali. Na ang sabi nga, ang theme yata nito eh, yung ng rally na to sa Davao, although this is a prayer rally, prayer talaga, eh yung siguro yung magiging mga laman ng mga speeches dito ay babardagulin yung People's Initiative ng charter change. Kasi magsasalita yata dito yung mag-aama. At ang magiging topic ay yung People's Initiative na kinukontra nila. So, ang ibig sabihin, dahil ang People's Initiative ay ayon sa programang itinutulak ng government natin, yung charter change, ibig sabihin, kinukontra nila ito. Kinukontra, babatikusin, at talagang binabatikos na nga. So, hindi ba, para sa akin ha, this rally in Davao is just a show of contradicting the programs of the government. Nagpapakakontrabida.
Hindi ba? So, hindi sila sumusuporta sa kahit ano na programa at policy ng Bongbong Marcos government. Dahil ito nga, kinukontra nila. Taliwas. Taliwas sa... So, ibig sabihin, well, yung unity team talaga eh, para sa akin talagang wala naman talagang unity team. Wala naman talaga. Pero ito, talagang pinapatunayan na magkalaban na talaga itong dalawang grupo. Itong dalawang pamilya na ito. Magkalaban na talaga. Sino ba ang nakikipaglaban? Kasi kung titingnan natin, itong rally sa Luneta, ito ay rally ng government. So, itong ipinangtapat dito sa rally na ito ng pro-government, eh, o di anti-government, it will be an anti-government rally. Itong gagawin sa Davao. Unang-una, dapat mag-a-attend sana doon itong si Sara Duterte dahil vice president siya. Nasa loob siya ng gobyerno eh. Pero ito maggagawa din ng sariling parali na para bang contest. Parang magpapaligsahan sila na paramihan ng attendees. Well, kung sa paramihan din lang naman ng attendees, alam natin na for sure, meron dyan maghahakot. Given na yan lagi sa mga ganyan eh. Sa mga competition na ganyan. Ngayon, ang nakakalungkot lang po talaga, dito po natin makikita na tayong mga Pilipino ay hindi talaga nagkakaisa. Kahit na yung itong kasalukuyan nating Pangulo, Pangulong Bongbong Marcos, eh, nanawagan na siya ng pagkakaisa noong kampanya. Di ba? Ang panawagan niya is pagkakaisa. Pero sino ba ang ayaw makipagkaisa? Proof na gusto makipagkaisa ng Pangulo natin. Di ba? Tinanggal na niya yung political color. Ang dami niyang inappoint na mga hindi naman niya kapartido, mga kalabang partido, mga dilawan. Dilawan, DDS. Diba? Binigyan niya ng pagkakataon na makapagsilbi sa loob ng gobyerno niya. Maraming ang nagtampo sa kanya, di ba? Yung KBL nagtampo. Maraming nagtampo. Dahil, oh, si Elizabeth Oropesa nagtampo. Saan na kaya yun?
Wala nang balita kay Elizabeth Oropesa mula nung umalis siya sa kampo ni BBM. Bakit? Hindi kaya siya tinanggap doon sa nilipatan niya? Kasi kung hindi siya umalis, di sin sana bukas a-attend yan dyan sa Luneta. Ngayon, mga kababayan, talaga pong nakakalungkot lang talaga itong nangyayari sa bansa natin. Kasi, hindi, kumbaga, walang cooperation, walang unity talaga, walang pagkakaisa. Hindi ba dapat tayong lahat ng mga Pilipino, lalo na yung mga nandyan sa gobyerno, dapat ay nagkakaisa? Dapat sinusuportahan yung mga programa ng gobyerno. Pero ang daming palaging may mga kumukontra. Tingin ko tuloy parang naiinggit. Naiinggit na hindi siya ang may panukala ng programa. Dahil alam naman niya na makabubuti yun sa ating lahat, sa bansa. Pero dahil hindi sila ang makakapagpatupad, kukontrahin. Kagaya na lang nitong charter change. Lahat naman ng mga naging pangulo eh, after Marcos, after Apo Lakay, di ba sinubukan naman talaga nila na baguhin yung saligang batas na hindi nangyari? Kasi may mga kumukontra, may kanya-kanyang rason. Ngayon na naman, ito kinukontra uli. Kasi may kanya-kanyang rason. Nakakalungkot para sa bansa na buti pa po noong panahon ng gera, noong panahon ng revolution, noong panahon ng mga Kastila, nagkaisa yung mga Pilipino. Anong ibig sabihin? Kinakailangan ba na danasin ulit natin ang magkaroon ng mananakop para magkaisa ulit? Or kailangan bang danasin ulit natin ang gera? Nang sa ganun ay magkaisa ulit? Kasi pag panahon ng karahasan ng gera laban sa external power, nagkakaisa ang Pilipino. History tells that. Pero ngayon na, kumbaga Pinakikinabangan na natin yung kalayaan na ipinaglaban ng mga ninuno natin. Ito na kumbaga wala tayong problema sa ngayon dahil walang nakakasakop sa atin. Walang external power na nananakop sa atin. Libreng-libre tayo na lumipad. Libreng-libre tayo na gawin yung mga bagay na gusto natin bilang bansa. Pero ito, tayo-tayo rin ang nag-aaway-away. Tayo-tayo rin ang nagkokontrahan. Napakahirap na ano eh. Di ba mga kababayan? Parang napakahirap isipin na tayo-tayo lang naman ang magkakalahi. Pero ayaw nating magkasundo. Di sana dapat itong lahat na ng mga nasa gobyerno. Kasi kayo yun dyan ang gumagawa ng, kumbaga kayo ang namumuno sa amin. Kami tagasunod lang eh. Kaming mamamayan, tagasunod lang ninyo kung ano ang ipag-utos ninyo. Kung ano mga batas na gawin nyo, di ba? Tagasunod lang kami. Kayo dyan ang may karapatan na magpatupad ng kung ano mang makabubuti sa bansa natin. Di ba dapat kayo dapat ang magpakita sa amin na kayo ay nagkakasundo? Pero ito, imbis na ayunan, imbis na suportahan yung mga magagandang na kaisipan, magagandang mga plano, polisiya, programa, ito may mga nagmamagaling na kukontra-kontrahin. Gaya na lang nitong charter change, di ba? Porke hindi sila yung nakaupo, kukontrahin. Pero nung panahon nila, eh sinubukan din naman nila yan. <sighs> So ngayon, ito nga po na gagawing magkahiwalay na rally ng, kumbaga magkabiyak. Magkabiyak. Ano ibig sabihin ng magkabiyak? Di ba mag-asawa? Magka-partner. Magkabiyak na nabiyak. Nagpapakita sa mga tao, itong paghihiwalay na ito ng rally, ay pagpapakita po ito sa mga tao, sa buong mundo, na tayong mga Pilipino ay ayaw talagang magkasundo. Diba? Ayaw magkasundo. Bawat isa kasi gusto siya ang nandun sa taas. Gusto siya yung nakaupo sa trono.
Mga hindi makahintay, mabibigyan naman ng kanya-kanyang panahon, pagkakataon. Parang, alam nyo, parang nakakahiya po sa ibang lahi na nakakapanood sa mga pinaggagawa natin na tayo hindi magkasundo. Kaya naman hindi tayo umangat-angat sa buhay, di ba? Kaya tuloy, yung hindi natin pagkakasundo, sinasamantala tayo ng dayuhan. Di ba? Tingnan mo mga Chinese. Mga Chinese na nandito sa Pilipinas, sila magkakasundo. Nagkakaisa sila. Nagtutulungan. Nagsusuportahan. Mga dayo. Pero tayong mga taga rito, may-ari ng bansa, may-ari ng kapaligiran, tayo yung naglalabo-labo. Kaya sinasamantala tayo nitong mga dayuhan. Kaya ngayon, nakikita nila na hindi tayo magkasundo, sila nagkakasundo, kaya hayan ang ano, hayan ang resulta. Tayo, nananatili tayo na pobreng tagasunod, utusan, nitong mga mayayamang naghahari, nag-aamo, mga amo natin, mga amo ng Pilipino. Dahil nga hindi magkasundo. Kasi kung nagkakasundo ba eh, kung ano man naiisip ng gobyerno, ng Pangulo na ikabubuti ng bawat isa, di ba sinusuportahan dapat? Pero kontra, kontra, kinukontra. Dahil sa inggit. Di ba? Dahil sa inggit. So, kaya naman hanggang ngayon, hindi lang yung mga Chinese dito sa loob ng bansa, mga Filipino-Chinese, ang nananamantala sa atin, kundi pati yung mainland China. Kasi nakikita nila eh. Nakikita nila na hindi nagkakasundo. Nakikita nila na kayang bayaran. Sinasamantala yung kahinaan natin, yung pagiging pagkakawatak-watak natin, sinasamantala. Ang dali. Ang dali nating masakop. Just like in the old days. Nung sinakop tayo ng Kastila, ang dali nating nasakop kasi nga walang unity. Di ba? Kanya-kanyang maliliit na mga kingdoms na nag-aaway-away din naman. Wala naman bansang Pilipinas nung araw. Ang mayroon tayo noon, mga little kingdoms na nag-aaway-away. O ano nangyari?
Sakupin ng Espanyol yung isang kaharian, and then yung kaharian na yun, naging kaalyado niya ng Espanya. Tapos parehong lusubin nila yung mga iba-ibang mga kaharian. Kaya doon tayo nasakop. Yun mismong kapwa kalahi natin, although iba-ibang kaharian, pero iisang lahi. Naging katulong pa sa paglusob at pagsakop doon sa mga iba-ibang mga maliliit na mga kaharian hanggang buong kapuluan ay nasakop. Kaya tayo napangalanan ng Pilipinas. Nagkaroon na ng Pilipinas. At kaya tayo nasakop dahil hindi tayo united noon. Patsi-patsi. Buong kapuluan, mga maliliit na kingdoms. Mga regional, even up to now, yung regionalism. Di ba? Bicolano ako, Bisaya, Ilocano, Pampanga, iba-iba. Para bang may kanya, aminin man na tanggap man natin na lahat tayo Pilipino, pero hindi pa rin po nawawala talaga yung regional mentality. Oh, Bicolano ako, Batanggenyo, Caviteño, Pampanggenyo. Di ba? Parang hindi Pilipinas eh. Kaya madali tayong maano eh, napagsasamantalahan. So ngayon, itong sistema na pinangarap, ikinampanya ng bago nating Pangulo, Pangulong Bongbong Marcos, yung pagkakaisa ay hindi pa rin matupad. Tinanggap na nga niya, pati mga kalaban, di ba? Mga dilawan, napunta, napasok sa Malacanang, napasok sa mga posisyon na pinagsilosan ng mga ibang mga kapartido. Tinanggap. Dahil gusto ng Pangulo, magkaisa yung Pilipino. Pero ito pa rin, no? Pero mga kababayan, sino ba sa akala ninyo ang ayaw makipagkaisa? I bet hindi yan si Pangulong Bongbong Marcos. Kasi para sa kanya, <coughs> sorry, patapos na rin lang ako, umiksena pa. Para po kay Pangulong Bongbong Marcos, welcome ang lahat. Anumang kulay, anumang region, anumang relihiyon, anumang katayuan. Welcome lahat. Wala nang kulay.
Pero ito, mayroon pa rin gustong magkulay, magpintura. Di ba? So mga kababayan, nakakalungkot. Anyway, we will survive. Basta si Pangulong Bongbong Marcos lang ang Pangulo natin. Di ba mga kababayan? Okay? Thank you for watching and I'll see you in my next vlog. Peace.